Libo-libong piso ang tinangay mula sa isang customer matapos mabudol ng pekeng online seller ng luxury items. Ayon naman sa P N P Anti-Cybercrime Group, pwede pang habulin ang mga bogus na online seller kahit i-block ka o mag-deactivate ng account ang mga ito. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Nabudol ang sampung libong piso ni Hazel matapos mabiktima ng bogus online seller. Noong May thirty, nag-message si Hazel sa isang online shop sa Instagram na nagbebenta ng luxury items. May higit eighteen thousand followers ang nasabing seller kaya kampante si Hazel. Natipuhan niya ang isang luxury belt na twelve thousand pesos lang ang presyo, pero natawaran pa niya ito para maging sampung libong piso.
Yung price, which is chinek ko naman versus dun sa original price, is mas expensive than siguro mga fifty percent na cheaper siya.
Agad nag-bank transfer ng bayad si Hazel sa account ng nagngangalang Margie Baybay. Pero pagkasend niya ng bayad, hindi dumating ang inaasahang order.
Nag-attempt ako to, to, ano, to call. Nag, nag, yun nga, sabi niya sa akin na for shipment, wait lang. Sabi niya, wait sis. Ganun yung mga word sis. <laughs> Ganyan.
Kasunod nito, binlock na ng I G account si Hazel.
Siyempre, na-shock ako. ten thousand is hindi biro. <laughs> Hindi biro at saka pinaghirapan ko rin yun.
Ayon sa P N P Anti-Cybercrime Group, pwede pang habulin ni Hazel ang online seller lalo't active pa raw ang account nito.
Kahit ibablock ka, kahit man it, i-deactivate niya yung account, kaya po nating mag-request dun sa platform para sa prever- preservation of data. And then after that, we will file or apply the W D C D or warrant to disclose computer data. Ito naman po yung fina-file natin sa court para ma-identify natin kung sino ang identity ng mga scammers na ito.
Paalala naman ng Department of Trade and Industry sa mga mahilig mag-online shopping.
Kung babayaran mo siya, i-release mo yung pera bago makuha yung item, kailangan kilalanin nyo kung sino yung pinagbibilan ninyo. Alamin yung address, contact number, para kung sakaling hindi makarating yung item na in-order or may problema, may diferensya dun sa item, alam natin sinong kukontakin natin.
Sa ngayon, higit three hundred seventy na ang reklamong natanggap ng D T I kaugnay ng online transactions.
Ang pag-iingat nagsisimula sa ating sarili, kaya paulit-ulit na payo ng P N P at D T I, huwag basta-basta magtiwala para ang perang iyong pinaghirapan hindi mapagkakitaan ng mga online kawatan. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.